Hello guys, good morning sa tanan. Lahat-lahat, for today's vlogs, tuon ko ito sa aking mga alagang manok. Ayan, oh. Tinalian ko kasi yung isang manok ko ay nawala na naman ulit. Yan, pinangtalian ko. Yan. Para hindi na makuha, hindi na matangay ng mga kamay ng mga interesado. Ayan. Tapos yung iba nandito. Yung iba ay lumabas na. Ayun. Ayan. Ito banda, meron yan dyan. May mga itlog. Tapos ito, ayan oh, nakalambitin na. Kalambitin, gusto talaga mamatay oh. Ayan. Ewan ko. Aray ko, aray ko. Ay. Ayan oh. Yung isa niyan, ewan kung saan na. Yan po. Yung pagkain nila, oh, kinain na ng aso. Ayan. Na, inubos na ng aso kasi nakapasok. At hindi ko na, ano, hindi ko na sara yung kulungan nila. Ayan. Diba, nakalimutan ko mag, ano, nakalimutan ko magsara. Yan, lumabas tuloy yung iba. Ewan ko kung nasaan na yan. Yan, ilang piraso na lang natira. Ayan. So, babalik naman yan mamaya pag nag-ano ako, nagbigay ako ng mga pagkain nila. Ayan po. Ayan. Maliit pa. Parang ano, parang sinisipon. Ewan. Nasipon ata to kasi kahapon naambon. Naambonan ata to. Ayan. Ayan, oh. Nakakulong. Kasi kung hindi italian yan, naku, mamamatay yung mga kasamahan niya. Kasi talagang nagsasabong. Yan. Yan yung isa, oh. So, yan dyan. Ayan.
Mamaya, gawan ko ng anuhan yan, mamaya, matulugan. Maghahanap muna ako ng kawayan, tapos lagyan na ng kuwan, lagyan ng kahoy sa taas para maanuhan nila, maakyatan. Ayan. Lagyan ko yan ng ano, lagyan ko yan ng matulugan mamaya. Ayan. Yung iba nasa labas pa. Yung isa nakatali yun. Hindi ko nadakip. Ewan kung nasaan na yun. Baka na, ano na yan. Baka nahila na yun ng iba. May tali kasi yun. Okay, hanggang dito na lang. Salamat. Magandang araw sa lahat.